So yan, naka-online na tayo ngayon. So check natin yung booking ko. Pupunta ka lang sa booking planner. Then yan. So dito mo makikita yung mga advance booking. Diyan papasok. Then ito yung may bookings. Ito meron na akong na-accept na booking. So ito yung booking natin for today, 1:30 AM. So the viewport, pick up, and then drop off sa Naia Terminal 3. And then mamaya meron ding alas 3:15. Dito lang sa may Hagonoy, sa Taguig. And then meron din mamaya na 6 AM sa Verawood Residence, drop off din sa Naia Terminal 3. Bali yan kasi yung bagong update ni Grab Airport, no. Pwede na sila mag-advance booking. So yan, maganda yung nagawa nila ngayon na update. So before 45 minutes ng booking mo, automatic yan, magiging active na yung booking mo dito. Lalabas yan 45 minutes before mag-start ang booking mo. So kailangan muna natin mag-online ng 1 hour before para hindi i-cancel ni Lalamove, ay ni Lalamove, sorry, ni Grab. Bali, umiglip lang ako ng saglit. Natulog ako ng 11:30 PM. Then nag-alarm lang ako ng 12:40 para mag-online kasi ngayon baka ma-cancel ni Grab yung booking natin. So yan guys, active na yung booking natin, no. Bali 12:46 na kasi 1:30 yung booking natin. So 45 minutes before mag-activate na yan. So yan, activate na siya, no. I-ano anyway siya kung nasaan tayo. I-locate nyo na yung maps natin kung papunta doon sa drop off. Then ito yung bayad sa atin, no, 547. So ang ganda ng rate, di ba? Taas ng rate niya. Bali neto na yan. Less na yung commission ni Grab dyan. Bali 5.6 kilometers lang, no, yung location ng pick up location natin. So 13 minutes away lang, so mabilis lang kasi wala namang traffic na yung madaling araw. Kaya okay tong mga Grab advance booking. Kasi yung iba nahihirapan mag-book pagka same time lang, no, magbo-book sila ng ganito, so walang pumipick up kasi Walang ganong active na Grab driver. So yan, maganda yung naisip ng Grab. Karoon sila ng advance booking. So kahit anong oras, makikita mo tong advance booking, mas na binook nila to. So okay, dito na tayo sa kotse, no. Painitin muna natin tong kotse saglit. So naka blue pa siya, no. So pagka ganyang blue, so cold start pa siya, no. Malamig pa yung makina natin. Kailangan mawala yan bago tayo umalis. Para tsaka i-on natin yung aircon. So yan, wala na yung kulay blue. So pwede natin i-on yung aircon. Yan, lamig. Okay, time check tayo. Exactly 1 AM na, no? So larga na tayo. Proceed na tayo sa pick up location. Dito na tayo ngayon sa Bayani Road, no? Grabe, ang sarap bumiyahe ng gantong oras. So tingnan nyo naman, napakaluwag ng kalsada. Walang ka-traffic-traffic. Hindi ka mai-stress sa traffic. Tapos same time, hindi pa siya mainit, di ba? Kaya ang sarap ng gantong biyahe. Madaling araw. Grabe, ang luwag, oh. Sarap magbiyahe ng ganito, no? So dito tayo ngayon sa Lawton Avenue, no? Towards to BGC to, diretsong BGC. So ayan, dito na yung stoplight ng McKinley Hill. Tapos ito yung McDo dito sa may Lawton. Sarap magbiyahe ng ganitong oras, di ba, no? Walang kasasakyan-sasakyan. Wala kang kagitgitan sa traffic. So dito yung papuntang Venice. Diyan. Tapos dito yung straight to BGC. Time check tayo, no? 1:12. So umalis tayo kanina, alauna. So 12 minutes lang ating biniyahe. Bilis lang, di ba? Nakarating agad tayo. So gaano lang yung nakonsumo natin ng gas nun. Maaga pa tayo kaya patay mo tayo ng makina para hindi sayang sa gasolina. 1:30 pa naman yung booking natin eh. So chinat ko na rin yung customer natin na dito tayo sa pick up location. Bali 7.1 kilometers lang, no, yung drop off location natin simula dito sa pick up location. So ang lapit lang, di ba? So kikita na tayo agad ng 500 plus. Kung kay Lalamove siguro yon, yung 500 plus na yon, baka tatakbo na yun ng mula Taguig hanggang Valenzuela, 500 plus. Tapos may commission pa si Lalamove, babawasan pa yon. <laughs> Di ba? Grabe yung rate ni Lalamove eh, no? Kaya Lalamove, baka naman. <laughs> Nag-PM na si customer. Pinasok ko na sa lobby yung ano, sasakyan natin para wait na lang natin dito si customer. Bumaba. Pababa na daw yung customer natin. Time check tayo, 1:33, no? Ang booking nila is 1:30. Late na si customer. <laughs> Okay lang naman yung konting oras lang naman, maliit na bagay. Ilan kaya yung pasahero natin? Siguro marami to. So yun, okay, na drop off na natin yung customer natin. Dito na tayo sa Terminal 3. Bali, dalawa pala sila. Parehas babae. Ewan ko, parang magkaibigan yata. So, on the way tayo ngayon sa bahay. Balik na tayo sa bahay. Yung next booking kasi natin, malapit lang din sa bahay. Siguro mga 3 kilometers away lang, no, mula sa bahay namin. So bali, mamaya pang alas 3:15 yon. So okay, dito tayo sa ano, tambay na tayo dito sa may 7-Eleven Bayani Road. So ito yung next booking natin. Alas 3:15, no. Dito lang yan sa may Hagonoy. So ayan, na-check po natin merong booking today alas 8 ng umaga sa Parkview Homes. Drop off sa Naia Terminal 1. So 596. So ganyan lang. So may papasok ng booking. Check ulit kayo sa ibang date kung meron. So wala. So yeah, today is meron na. So pwede mong i-open yan para makita mo yung ano, location mismo. Ayan. So cashless siya, no? Lagi siyang GrabPay. So pagka i-accept mo, accept mo lang yan. Automatic yan, mapupunta sa may bookings mo dito. Pagka in-accept mo. Ayan, dyan siya pupunta sa reserve. Proceed na tayo sa second booking natin, no? Alas 3 na kasi. Bali, 3.6 km lang yung layo ng pick-up location natin. So tara, let's go. Tingnan nyo ang kalsada guys, oh. Walang kasasakyan-sasakyan. Tayo lang yung nag-drive. <laughs> Tapos yung takbo natin, oh, takbong chill lang, 40 km per hour lang, oh. Parang di ka nagagawa sa oras, di ka nagmamadali, di ba? Pakalog kasi ng kalsada. Dito na tayo sa Mamsi's Laundry. Sabi kasi ng customer, dito raw malapit yung pick-up location. Time check tayo, 3:02, no? Ang booking ni customer is 3:15. So maaga pa tayo, waiting pa tayo ng ano, ilang minuto. Okay, drop off na natin si customer. Dito tayo sa airport.
Time check tayo, no, 3:32 in the morning, no. Bali, nag-start yung booking natin is 3:15. So ngayon 3:32 na. So 15 minutes lang natin tinakbo yung booking na to, no. Kita na agad tayo ng 500 plus. Sulit na sulit. So ngayon pabalik tayo sa bahay, no. Bali, ang next booking kasi natin na advance booking is alas 6 pa ng umaga. So alas 3 pa lang, so pwede pa tayo magpahinga sa bahay, no. So yun, balitaan ko kayo kung ano mangyari mamaya. Bali, meron na tayong 1,100 na earnings sa dalawang booking. Yan, oh, 2 bookings. So ganun-ganun lang, meron na tayong 1,100, no, dalawang booking. So ang bilis ng oras. Alauna y medya hanggang ngayong alas 3 pasado, no. Meron na tayong 1 na kinita. Ito yung pang third booking natin mamaya ang alas 6 ng umaga. So mamaya kita-kits tayo. Dito tayo sa loob ng Acacia Estate. So malapit na tayo. Meron na lang 1.5 kilometers sa ating pick up location para sa ating third booking. So ayan, marami ng mga sasakyan ngayon. Maliwanag na. So time check muna tayo, 5:41, no. Ang booking natin is alas 6 ng umaga. Umilaw na rin yung gas ko, baka pagkasa tayo mamaya pagka drop off natin sa Terminal 3. Dito tayo sa Vera Wood Residence. Ito ating pick up natin. Ganda rito tumira. Yung puro mayayaman ang mga nakatira dito. Sana all na lang. <laughs> Okay, pick up point. Dito na tayo sa mismong pick up location natin sa Aqua. Okay, waiting na tayo kay customer. So sakto 5:46, meron pa tayong 14 minutes para magantay kay customer. So arrive na natin. Okay, drop off pa tayo, no, sa third booking natin. So plan natin umuwi na sa bahay, pahinga na tayo. Bali, hindi pa kasi ako nakakatulog. Antok na ako. So time check tayo, 6:20. Ang bilis lang ng biyahe natin ngayon, no. Na pick up natin si customer ng si passenger ng 6 o'clock. Then 20 minutes lang yung biyahe natin. Touchdown na tayo dito ngayon sa bahay. So time check muna tayo. So time check is 6:46 in the morning. At total earnings natin is 1,656 sa tatlong booking. So ayun lang guys, dito ko natatapos itong ating video, no. Salamat sa lahat ng mga nanood, salamat sa lahat ng mga sumuporta. Don't forget to like, share, and subscribe. Drive safe sa lahat and God bless. Bye!